Oh, good morning, good morning guys. Nandito naman po si Idol Marvs. So for today's my video guys, nandito po tayo kung saan pupunta po tayo sa isang kaibigan po na bali nakasama po natin sa bahay, mga matagal-tagal na rin. So ngayon po, magbibisita po tayo sa kanya para manghingi po tayo ng mga pananim niya na gulay. Last week tumawag siya sa akin dahil sabi niya, pumunta lang daw ako sa kanya. Bibigyan niya po ako ng mga fresh na gulay, sariling tanim po niya. So, ang ginawa ko naman guys, magdadala po tayo ng niluto kong ulam, sinigang na manok at saka fish fillet. Yun, mga paborito niya. Kung makabawi-bawi na lang. Ganyan kami mga Pilipino dito guys na nagbibigayan po sa isa't isa. Sa mga nakakaintindi dyan, kasi may mga Pilipino naman po na sa bagay po, magkakaiba naman po yung mga attitude. Kaya mas doon po tayo sa mga tao na alam po natin na mga mababait. Kasi may mga kababayan po na iba na gagamitin lang tayo na ganun sa mga pansarili lang kapakanan. Kaya yung guys, nandito na po tayo, malapit na po tayo sa bahay niya. Pero guys, dito guys sa ibang nasyon, porkit nagtatrabaho na, hindi po ibig sabihin malaki na po yung kinikita nila. Itong kaibigan ko po, bukod sa after ng trabaho niya sa school, ano po siya, assistant doon sa elementary, ay after ng trabaho niya, nagpa-part-time pa po siya. Kaya doble yung kinikita niya dahil po sa mababa yung sahod dito sa ibang nasyon. Tara guys, nandito na po tayo sa inuupahan niya. Imiss call po natin siya. Yan guys, madaming pananim si Romel na mga gulay. Yan. Mga grabe. Ampalaya. Yan, no? Ampalaya. Yan guys, si Romel, binigyan na po natin pagkain niya. Guys, may alaga pa si Romel ng rabbit. Yan. Sobrang laki po ng rabbit niya. May aloe vera pa siya. Yan, exercise to ng ano rabbit. Yung bali dalawa to, yung isa po namatay na.
Gusto mo magkuhan? Magkape?
Hindi ah. Yan guys, nag-aalok pa na magkape.
Eh, lumabas na oh.
Kaya nga, kanina pa yung nasa labas eh.
Dito na
Ang dami niyang pananim.
Ang bago.
Yes.
Mga kaskuhan ko, hilig din yung kuhan.
Ah.
Hilig din sa alugbati ay kinuha ko alugbati. Ah, dito pala.
Yan, ang daming bunga oh. Yan guys, ito oh. Ampalaya. Yan guys, ang dami niyang ampalaya na Romel. Ampalaya, alugbati, tanglad, kamote, malunggay, tapos ano po, patola, kamatis, ang dami. Yan po guys yung tanim ni Romel. Hindi po gaano natin siya mabidyohan dahil nakahubad po. Yun ang respeto na lang po sa mga viewers. Uwi na ako.
Thank you, salamat.
Salamat. Sige na, salamat. Salamat din sa gulay. Karaan. Bye-bye, ingat.
Bye.
Bye-bye. So, yun na nga guys. Papauwi na tayo guys. Galing po tayo sa tinitirahan ni Romel kung saan po may mga gulay. Yan yung gulay. Nagbigay tayo ng ulam at binigyan din po tayo ng fresh na gulay, ampalaya at saka patsola, kamatis. Malaking bagay na rin po ito. Maluluto natin mamaya. Lagyan po ng miswa. So thank you guys. And salamat po sa mga sumusuporta, sa viewers. Unti-unti na po tayo na nakakaroon din ng views. Talagang haharapin po natin kung ano yung mga naumpisa natin na mga pagbablog, pagtulong. Andyan po tayo. Thank you guys sa lahat. And God bless po.